Jerome. Jerome, bumati ka muna.
Hi, binabati ko nga pala lahat ng family and friends ko sa Olongapo, Pampanga, si Lola Guy, si Kuya Ryan, si Tito Ron, and sa mga ka-work ni Mama sa Nueva Ecija, belated happy birthday kay Tita Jane po.
Ano ginagawa mo, Jerome?
Nagdi-design po, Kuya Will.
Marami ka ba mga na-design?
Yes po, marami na rin po.
Okay, meron ba siya mga pictures? LEDs? O, tingnan natin yung mga creations mo. Explain mo. Wow, iba naman to. Robin Padilla ba yan?
Yes po, si paring Robin Padilla po yan.
Wow. Sino yun? Yun, go.
Si Yeng Constantino po.
Ito muna. Wow, ito mga creations mo?
Opo.
So, yung pagdidesign mo na yan, concept mo yan. So, may pag ginawa mo yan, may binabagayang artista o tao yan, di ba?
Yes po, mga concept po. Meron po silang mga parang, depende po sa client kung meron silang gusto na damit or look na ma-achieve.
Galing, oh. Bagay kay Robin, oh. Marami pa daw. Sino to?
Yes po. Si Miss Ahtisa Manalo, Miss International po natin. Bali yan.
Wow, artista. Etong creation mo na to, ano to?
Galing po yan sa collection ko na Colors of Coron. Bali, makikita nyo po mamaya kung ano po yung collection na yun, kung ano yung include.
Colors of Coron.
Yes po.
Believe naman ako sa'yo.
Thank you, Will.
This one. Ito susunod.
Yes po, yan po ginamit po ni Kathryn Bernardo sa isang production number niya po.
Talaga? Meron pa ba?
Yes po, meron po po.
More.
Ayan po, from our mga kapuso naman natin, si Miss Rhian Ramos, galing din po sa Colors of Coron ko, yung suot niya. Si Dabarkads Maureen Wroblewitz po with my first collection.
Wow.
Kasabayan po nung suot ni Yeng, inspired din po yan sa military po.
Galing mo naman.
Thank you, Will.
Nakakatuwa kayo ah. Mga designers na to. Wow, talaga. Salamatan mo lahat yung mga artist na sinuot yung creation mo.
Yes, super pinasasalamatan ko lahat ng mga artista na nagsusupport ng local, especially kaming mga young designers saka mga bagong designers kasi binibigyan nyo kami ng opportunity to be known dito sa local and also for international stage po.
Ano naman ang iyong contact number? Facebook? Ano para mag-contact agad sa'yo?
Pwede nyo po ako ma-check on Instagram at Jerome Tayao and at Tayao Clothing. Ayan po.
Nakakatuwa ito mga to.
Thank you.
Ha? Then, ano ako nai-impress ako. Kasi dapat nabibigyan talaga kayo ng exposure, yung ganyang talent.
Yes po.
Sinong dream mo? Sinong idol mo sa designing?
Sa local po natin, si Sir Francis Libiran po. Kasi same po kami ng school kung saan po ako nag-graduate, Fashion Institute of the Philippines po.
Saan ka ba nag-aral? Pag kumuha ka ng ano, ano ba yan? Per ano, ito gown lang ako.
No po, sir. Meron po kaming certificate courses po for 2 years, 2.5 years. Pwede niyo po matapos yung design certificate niyo po.
Galing ah. Pakita mo na yung iyong mga creation. At bago lahat si Lola, kasama yung Lola mo?
Yes po, Will. Pinapakilala ko po ang super duper cute kong lola, si Lola Ason.
Magandang hapon, magandang hapon, Will.
Maganda po po, Lola. Maganda, welcome po. Nakakatawa naman, very talented itong anak, apo nyo.
Salamat po.
Opo, ano po ba ang gusto niyo sabihin sa kanya?
Jerome, maraming salamat sa lahat ng gabay at pagmamahal sa akin. I love you. Good luck and God bless.
Lola, thank you din po kasi lahat kaming mga apo mo, pinalaki mong may takot sa Diyos at mapagmahal po. Tsaka yung lola ko po na yan, sobrang sarap po magluto niyan. Lahat po kami mga apo niya at mga anak niya uuwi at uuwi po sa Olongapo para tikman lahat ng luto niya.
Lola, parang mahal na mahal mo tong si Jerome, itong apo mo.
Mabait po siya at mapagmahal.
Sa Olongapo ba kayo nakatira?
Apo.
Doon ho kayo nag-stay.
Apo.
Si tatay ho, kamusta?
Wala na po siya.
Ah, wala na po. Ah, Lola, ito design ko, no? <laughs> Hello? O, di ba? <laughs> Lola, para po sa inyo, ha?
Salamat po.
Okay.
Maraming salamat. Salamat po.
Lola. Nakakatawa. Now, Jerome, this is your moment. Introduce your models and your creation.
My first muse is Pat, 21 years old, model and designer. Inspired from one of the most beautiful destination in our country, Coron, Palawan, I present to you this colorful creation. Pat is wearing a denim top inspired from coral reef and a full skirt that imitates the water in a bright yellow color. My second muse is Nessabel, 15 years old, swimmer and model. From the same collection, Colors of Coron, Nessabel is wearing the signature reversible dress. From orange, it will turn to yellow, depending on your mood. This collection is Colors of Coron, the one I presented in Kuala Lumpur to represent the Philippines in an international stage. Once again, my model, Pat and Nessabel.
And of course, Jerome. Go ahead, sir. Patrick. That's right.